Mga kaberks, nag-crave ako ng chicken feet adobo kaya naman bumili ako ng paa ng manok. Alam nyo ba na mas mahal pa tong paa ng manok kaysa bumili ka ng isang buong manok mismo? Pinilit ko na makabili sa Asian store kasi nga parang naglilihi na naman ako ngayong araw. Inadobo ko to mga kaberks pero kakaibang twist na naman. Ang dami ko palang nabili mga chicken feet ngayong araw kaya naman naisipan ko na lutuin na lang itong mga to ng adobo para kahit papaano, kahit abutin ng ilang araw, hindi basta masisira agad. Sa dami ng mga nililinis ko ngayong mga paa ng manok, kung saan saan na napunta yung camera natin, hindi pa rin matapos-tapos yung pagpuputol ko ng mga kuko nila. Pero pinagtiyagaan ko talaga. Tapos hinugasan natin ng mabuti. Ang dami, no? Saka tayo mag-prepare ngayon ng bawang at saka sibuyas. Dinamihan ko na naman talaga ng bawang. Alam niyo na si Chris Kusinero, gusto ko maraming bawang, di ba? Maglagay lang muna ako ng konting mantika dito sa aking electric wok. Saka ko igigisa ngayon tong bawang at saka itong mga sibuyas. Yung ibang nagluluto ng adobo, diretso na pinagsama-sama na lahat ng mga sangkap. Pero tayo, ginisa muna natin ang bawang sibuyas bago natin ilagay yung mga paa ng manok. At ang twist para dito sa ating adobong paa ng manok, gumamit tayo ng ginger ale. Canada Dry, zero sugar ang ginamit ko. Dalawang lata nga yung ginamit ko para palambutin natin yung mga paa ng manok. Dati nga pala gumamit na rin ako ng orange juice, seven up, Coke sa mga adobo natin. Pero this time, ginger ale naman ang ginamit natin para sa mga paa ng manok. Nilagyan ko na rin pala ng chili flakes para mamaya kahit papaano medyo may kagat-kagat siya na maanghang-anghang. Saka ko nilagyan ng durog na paminta at saka ng konting bay leaf. Saka ko siya tatakpan para palambutin ko siya sa mahinang apoy o sa low heat lang. After mga fifteen minutes na pinapakulo, dinouble check natin yung ating pinapalambot na paa ng manok. Haluin ko lang siya saglit at baka dumikit na naman yung pinakailalim nitong mga paa ng manok sa ating wok. So matigas pa yung mga paa ng manok, so kailangan ko ulit dagdagan ng ginger ale pero wala nang ginger ale dito sa bahay, so nilagyan ko na lang siya ng tubig. After mga thirty minutes pa na pinapakulo ko siya, medyo malambot na siya. Ngayon naman, lalagyan naman natin siya ng lemon. Meron akong lemon dito, yun ang gagamitin kong pampaasim niya, imbes na suka. Saka ko siya nilagyan ngayon ng toyo. Regular toyo lang ginamit ko para dito sa ating adobong paa ng manok ngayong araw. Lagyan na rin natin siya ng chicken powder. Kung gusto nyo, lagyan nyo ng betchin, ng Magic Sarap or buyon, bahala kayo kung anong gusto nyo ilagay ha. At saka another twist, lalagyan ko naman siya ngayon ng paprika. Magbibigay din to ng kakaibang flavor doon sa niluluto nating mga paa ng manok ngayong araw. Saka ko pala siya nilagyan ng maraming marami pang toasted garlic. Saka nilagyan ko na rin ng hiniwang siling pula or siling labuyo. Saka ko lang siya hinalo ngayon ng dahan-dahan. This time dahan-dahan na lang kasi nga baka magkadurog-durog na yung mga paa ng manok sa sobrang lambot niya. Napakabilis maluto, no? Napakasimple. Pero may twist, may paprika at saka may ginger ale. Siguradong Pasarap na naman yung kain ko ngayong araw. Hindi nyo na itatanong, laking paa ng manok din si Chris Kusinero kasi nung nasa Pilipinas ako, madalas magluto si nanay ng mga paa ng manok, adobo, sinigang, tinola, puro paa lang ng manok kasi yan lang ang kaya ng budget ni nanay. Pero kahit paa ng manok lang ang ulam namin madalas, panalo na para sa amin ang ulam na yan. Ano, magiinarte kami? Walang-wala na nga kami, maghahanap pa kami ng masarap. Basta nung bata ako, lagi sinasabi ni nanay at saka ni tatay, kung ano yung nasa hapagkainan, pagsalu-saluhan natin. Saka magpasalamat tayo sa mga biyaya na binibigay niya sa atin sa araw-araw dahil kahit papaano kumakain pa rin tayo ng tatlong beses sa isang araw. Kaya naman kaberks, kung ang ulam mo araw-araw ay paa ng manok, tuyo, pritong talong, okay lang yan. Tandaan mo, ang isa sa pinakamahalagang biyaya ni Lord para sa atin, yung sama-sama tayo na nasa pagkainan na buong pamilya. Doon pa lang, panalo ka na. Magandang araw po. Chris Kusinero po.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog.